Sa mundo kung saan ang bawat isa ay gustong patunayan ang kanilang halaga, may isang lihim na kaaway na tahimik pero makapangyarihan. Hindi mo siya nakikita, pero ramdam mo siya kapag nasasaling ang ego mo. Ito ang pride. Hindi masamang mahalin ang sarili. Pero kapag sumobra, pwedeng masira ang relasyon, pagkakaibigan at pati ang sarili mong kapayapaan. Kaya ngayong araw, samahan mo ako. Alamin natin kung paano natin makokontrol ang damdaming ito sa pamamagitan ng limang tips na nagsisimula sa bawat letra ng salitang pride. Handa ka na ba? Umpisahan natin sa unang letra na P. Pakumbaba muna, wag pa-star! Kapag may kaaway ka, wag mong unahang mag-post ng feeling ko ako na lang lagi may effort. Minsan ang tunay na lakas ay yung marunong humingi ng sorry kahit hindi siya ang may kasalanan. Kasi gutom na siya at gusto na niyang matapos ang away. Pangalawa letra, R. Respeto, hindi resbak. Hindi porket nasaktan ka, kailangan mong gumanti. Hindi ka action star. Ang tunay na bida, marunong magpigil kahit kayang manipa ng emosyon. Pangatlong letra, E. Iwas galit, baka ma-high blood ka lang. Bago ka magwala, tanungin mo muna sarili mo. Worth it ba tong stress? Or kailangan ko lang ng milk tea at tulog? Minsan kasi ang pride, nauubos lang pag busog ka na. Pang-apat na letra, D. Dahan-dahan sa drama. Hindi lahat ng hindi pag-reply, ghosting na agad. Baka busy lang o baka tinatamad lang talaga. Huwag laging pride ang gamit pang decode. Magtanong muna bago mag-react ng level teleserye. Panglimang letra, E, E, di ikaw na ang magpakumbaba. Kung wala nang gustong mag-sorry, eh di ikaw na. Hindi ka naman liliit sa mata ng iba. Sa totoo lang, lalaki pa respeto nila sa'yo. Lalo na kung ikaw din ang magbabayad ng pagkain. Ang tunay na karangalan ay hindi nasusukat sa taas ng tinig kundi sa lalim ng pag-unawa. Kapag natutunan mong ibaba ang sarili para sa kapayapaan, doon mo matatagpuan ang tunay na dangal. Ang pride ay natural sa tao, pero kapag hinayaan natin ito ang mamuno sa ating mga desisyon, nawawala ang koneksyon sa ibang tao. Kaya sa bawat pagkakataong nasasaktan ang ating ego, piliin nating linangin ang puso, hindi para sa kahinaan, kundi para sa tunay na kagitingan. Salamat sa pakikinig. Sana may baon kang aral o ngiti ngayon. Sa MotiVibe, hindi lang tayo nanonood, natututo, tumatawa, at nagkakabuhay. Kita-kits ulit!